Ah, mga kaisan, kukuha lang po tayo ng kaong. Ayun sa taas. Kasama po natin si Kuya Miko. Utoy, good morning.
Hello, good morning, good morning.
Yan mga kaisan. Utoy, ako hindi nisusungkit.
Oh.
Ikaw sa panggatong, Utoy.
Oh, mangga, mangga tong naman.
Yan. Di na po namin isasalang at yan po ay uh, sobrang ano, yung kati.
Pati.
Yan mga kaisan. Ito po yung ginagawang kaong. Tatamisan po namin ngayon tanghalian ni Utoy. Utoy, kakawitin ko na are.
Oh, okay, kuha mo ng panggatong.
Oo. Yan po, pagkakadami pong bunga mga kainsan. Yun po bali ang uh, susungkitin natin aring kabila. Mga kaisan. Mm. Yan. Yun. Yan. Yun. Ah. Yan po yung nabibili nyong kaong sa tumutubo po yan sa Laguna, sa Quezon. Marami po sa amin ng ganito. Sa mga ni niyugan, sa mga tabing ilog po. Yan. Sobrang kapal po nito dito sa amin. Yan mga kaisan. Ito na po. Nakuha na po natin mga kaisan. Yan. Yan po yung mga kaong na binibili po ninyo. Mm. Yan, dami pa. Aw.
Yan mga kainsan, narito na po. Ang sikreto nito mga kainsan, ano, yung maglalagay po kayo ng mantika sa kamay para po hindi kayo maanuhan, mabuluhan, ah, makakatihan. Sobrang kati po ng ano to, dagta.
Magtataga.
Ha?
Magtataga.
Kung bagay dati, yung mga kwento ng lulo namin dati, nagtago ang mga Hapon sa kuweba. Ito po ang nakapagpaano. Inihalo po ito sa tubig. Sobrang kati po. Hindi man lang kami mga kainsan kinati. Ano utoy? Yan, si Kuya, amin pong uh, sasalangan laang po kare.
Langis lang pala.
Walang kakate-kate yan utoy. Yun po ang sekreto mga kainsan, langis. Magpapahid po kayo ng langis. Sa binti, sa braso. Yan. Sasalang laang po namin ari mga, ng mga isang oras mga kainsan. Ay, lagublob na. Marami na, marapit na kumulo mga kainsan. Si Kuya Miko naman po nanggugulay. Puso. Nakakuha na si Utoy ng puso po. Oh. Gagatan daw po niya. Ano Utoy, may puso pa? Ha? Yan, sarap niyang gatan. Gatan mo. May tulingan. Ah. Solved na. Magi-spray na Utoy ako dito bukas na maga. Ilang araw na nga ba tayo simula nung tumanim Utoy? trese. trese araw. Ah, pwede na. ten to fifteen days. I-spray po sa damo. Top shot at saka Almix. Wala na pong gamas yun. Pero wag na po kayo magpapatagal ng ganong katagal. Hanggang fifteen days lang pinakamatagal.
Buhay na kaya rin yan.
Meron ba Utoy?
Buhay na yan.
Ay saging Utoy, wala.
Wala pang malaki.
Ha?
Wala pang malaki.
Yan, utoy. Yeah, pwede pwede na. Yeah, yun. Oh, dagumok.
Mitig.
Mitig ay. Mm. Utoy, parang pwede na sa ay, payatin pa yung saging natin doon.
Oo.
Oo, utoy.
Kaya, maliit pa.
Hmm?
Maliit pa.
Payatin pa. Mga isang linggo pa. Pwede na yun. After uh, one hour namin lutuin. Ah, tatakpa, ah, tatanggalan natin ang takip. Ah, wari ko medyo luto na. Aba, may maberde pa yung iba.
Kahit may dilig.
Nari ko. Ah, mga kaisan, luto na, luto na po itong nasa ilalim. Ari po, oh. Yan. Luto na ho. Amin pong uh, ano na.
Oo.
Hahanguin na po. Ni Kuya Mix. Ano ito eh. Yeah, yeah, na utoy muna aring ano, yung iba.
Mm. Ayan, ibabaka na natin.
Oo. Yan, ang uunahin po namin nasa ilalim. Yan po. Oh. Kukuha nila ang po dyan sa loob, yung nasa loob. Ari utoy, luto na oh. Ari, yan.
Brown na brown na rin.
Luto na. Mag-susungkit uh, na po.
Ay, so makasama to.
Eh, sige ito eh. Ano nga ba yung kinuha kong ito? Ay, ito.
Hmm, basa. Ito.
Init.
Init. Loob.
Mm-hmm. Ah, mga kainsan, ito na po yung kaong. Na ilaga na po natin yan. Kasi bumili na rin po tayo ng piyesta. Ilalahok po natin. Tsaka po ito. Para masarap naman po. Ari po, pakwan. Tsaka po aring uh, fruit cocktail. Hindi na po namin nilagyan ng buko. Sawa na sa buko eh. Lagi po kami nagmumura. Yan po, kaong. Tapos po ay uh, gatas. Ah, pinaka nga meriendahin po. Ay pa. Naglalapot-lapot po.
Salubong sa summer. Ah. Tumalumpa. Ah, talaga pong salubong. <laughs> Ah. Ari po yung kaong panalo. Makalimot bianan. <laughs> Dali po kayo, kakain po. Otoy, dali na kayo. Kuya Mix. Toy. Ah. Para maiba naman. Salubong sa summer po aray. Summer na po sa isang buwan ay. Ah. Dali kayo. Si tatay. Tawag si ano, si pangalan. Kapatid ni Miko. Si Junjun.
Dalhan na lang.
Ah, dadala na lang. Dali utoy. Oh, ah. Kuya Mix, utoy, pasok dali oh. Si tatay.
Oh.
Para naman ano. Ay. Dali kayo, utoy oh. Kambal, utoy. Dali mga kaisan. Ah, sasabaw-sabaw. Hmm, nanay. Tatay oh. Utoy, dali, utoy.
Kutsara. Oh.
Utoy, dali utoy, Kuya Mix. Oh.
Yan, bun, dampot.
Utoy, Kuya Mix oh. Utoy oh. Yan. Oh, dali.
Yan.
Babalik kayo, ang dami na rin.
Oh, kutsara. Ah, sarap.
Ah, oh.
Ginawa yun.
Quality.
Mm.
Sarap niya rin.
Para maiba naman. Makatikim tayo ng gana rin ba? Nakakatikim lang tayo pag bagong taon ay.
Ah, ano ba yung iyong kinuha nilabon?
Oh, dati kain na. Oh. Dali ito eh.
Pambubong.
Mm.
Mm. Mm.
Kakain po. Mga kaisan, kakain.
Salubong po sa summer.
Kain po. Sarap. <clears throat> Mm. Narating na summer.
Summer na next month ano ito eh. Mm. Papa ko ito yun. Ito eh.
Ang dami. Hindi na nagati. Ah.
Ate, dala mo kasi ano.
Isa.
Jun Jun.
Kaong sarap mo.
Mm. Jun.
Parang palamig eh, ano.
Mm. Hindi ah.
Palamig ko.
Yan ang bisa. Sabi ko, dali oh.
Dali ito eh.
Mm. Mm, dali. Ang sarap.
Hindi ko nalagyan ng buko. Sawa na sa buko eh, ano.
Oh. Sarap.
Sawa na po kami sa mura. Araw-araw mura ay.
Araw-araw ay.